Oo, nasa kabilang uh, linya na natin. At uh, ang kanyang balita ay uh, tungkol pa rin uh, sa pista. Aba, pagdiriwang ng linggo ng magsasaka sa bayan ng Talavera, umarangkada na ang mga ani at modernong gamit pang-agrikultura ipinarada. Go ahead, Army.
Yes, hello.
Yes, go ahead.
Hello. Ah, saglit lang, isa-charge ko yung <laughs> telepono ko, low bat yung smart ko eh. Kala ko sa Globe ako tatawagan. Wait lang ah. Okay. Sige. Um, so, ayun nga, no? Uh, umarangkada na ang uh, pagdiriwang ng Linggo ng Magsasaka sa bayan ng Talavera dito sa Nueva Ecija kung saan grand opening ngayong araw. So, three-day celebration mula Mayo, ngayong araw, Mayo trese hanggang kinse, taong kasalukuyan, ng pagkilala sa mga magsasaka. Sinimulan ang uh, pagdiriwang sa isang float parade and contest kung saan ipinarada ang uh, mga ani at modernong gamit pang-agrikultura. May temang makabagong pagsasaka tungo sa masagana at maunlad na pamayanan at agrikultura, pinakita at ipinaliwanag ng mga kalahok na binubuo ng mga cluster ng barangay ang kanilang iba't ibang mga ani at float entries na gawa rin sa mga recycled materials. Kagaya na lamang ng gawa ng Cluster three ng uh, Bagong Sikat, Barangay Pula, Minabuyok at Homestead two na uh, pinangalanan nilang Pedro Pidal. Ito ay gawa sa lumang bisikleta at mga uh, gamit pandilig at pang-spray. Mas mapapabilis ang pagdidilig at pag-spray ng mga pamatay insekto sa mga sakahan. Patubig naman gamit ang eco-friendly materials gaya ng windmill, biogas, o animal manure at solar panel ang itinampok ng Cluster seven na binubuo ng Pinagpanaan, La Torre, Bantug, Mamandil at Dinarayat. Ang Cluster five naman na binubuo ng Barangay Ambal Alino, Matias, Pag-asa at Pulong San Miguel ay ipinakita ang pantay na pagtingin sa tradisyonal at moderna, modernong pagsasaka. Itinampok nito ang pangunahing mga produktong palay, gayon din ang uh, water drone na gamit sa pagdidilig at ginagamit na rin sa pag-spray ng mga insecticide. Ang iba pang mga itinampok na mga produkto at ani ay ang uh, greenhouse, vertical farming at mobile phones controlled irrigation system mula yan sa Cluster eleven na binubuo ng San Pascual, Kalipahan, Campos, Burnay at Barangay Valle. Mga gulay gaya ng cherry tomato, giant malunggay, sitaw, talong, upo at syempre palay.
pati bahay kubo, at ang solar panel at hydroponics ang ipinakita naman ng Cluster six na binubuo ng Barangay Esguerra District, Marcos District, Poblacion Shore at Maestrang Kikay. Habang mga agricultural machineries naman ang itinampok ng Cluster ten na binubuo ng uh, Basang Hamog, Bulak, Pantok Bulak at Barangay Tagaytay. Karamihan sa mga float ay kinilala pa rin ang mahalagang papel ng kalabaw sa kabila ng makabagong pagsasaka. Samantala, kasamang Z, narito pa ang mga aabangang iba pang activities sa pagdiriwang ito. Mamayang gabi, six thirty p m, gaganapin ang uh, uh, Fiesta Street Dance sa harap ng Municipal Hall. Bukas naman, uh, May fourteen, sisimulan ang araw sa aktibidad na paramihan sa paggatos ng kalabaw, alas sais ng umaga sa Talavera National High School. Susunod ang mga aktibidad na Palarong Pinoy, uh, Kadiwa ng Pangulo at Local Products Exhibit. May exhibit din ng Modern Farm Equipment and Mechanization. Mayroon din Farmers Congress na gaganapin sa Talavera National High School sa gymnasium. May job fair din na gaganapin naman sa Walter Mart. Mayroon din fashion show ng mga kalabaw sa hapon kung saan magka, uh, gaganapin ito sa uh, uh, Public Cemetery Compound sa Barangay Poblacion, diyan ang assembly at ang ruta ay sa Barangay Poblacion hanggang sa harap ng Municipal Hall. Mayroon din L G B T Q uh, Bingo Bonanza na gaganapin naman sa Municipal Gym. Sa Miyerkules, May fifteen, gaganapin ang uh, pinakaabangang karera ng Kalabaw, alas siyete yan ng umaga. At sa hapon naman ay gaganapin ang Sagana Music Festival simula alas singko ng hapon. Gaganapin ito sa Talavera New Government Center sa Barangay Dinarayat. Dito naman na uh, magiging guest ang pop band uh, sensation na Ben and Ben. May palibreng t-shirt at raffle din sa Talavera Mayor J R Santos sa unang sampung libong Talaveranyo na magre-rehistro para sa Music Festival. Suspended naman ang klase bukas, May fourteen at sa May fifteen sa lahat ng level ng public at private school sa munisipalidad para lamang sa pagdiriwang. At yan ang balita mula sa Talavera, Nueva Ecija, kasama G. Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, uh, Army. Parang kailan lang ano nung uh, nung ganyan-ganyan din ang uh, balita natin. Isang taon na pala ang nakalipas.
Ah, uh, uh, nga, ang bilis ng <laughs> panahon.
Yan ang yan ang gustong-gusto ko.
Sa Talavera, nakakonsentrate talaga sila sa agriculture, ano?
Hmm. Oo.
Yung pista nila.
Mm.
Ah, dahil kaya, dahil May ah, fifteen ay ah, araw ng ah, patrong ah, ah, San, La- San Labrador, di ba? San Labrador yan eh.
Ay, oo, oo, ya, oo, oo, oo.
Araw ng mga magsasaka, oo.
Araw na, oo, araw ng mga magsasaka.
Oo, Mayo.
Ah, yun, normally, ito din yung ano eh, dito din ginaganap yung uh, Hugas Kalawang. Pero this year, yung Hugas Kalawang, nauna, parang February twenty twenty-four, ginanap yung Hugas Kalawang dito sa Talavera.
Oh, August. Mm-hmm.
Ah, walang specific.
Ano kaya yung ano, yung ah, paramihan ng gatas? Dadalhin doon yung kalabaw tapos gagatasan, ganun kaya yon?
Oo, ganun nga siya.
Oo, kasi parang, oo.
Gagatasan yung kalabaw. Mm-mm.
So, kailangan pa rin ng kalabaw, ano? Kalabaw para sa gatas, kalabaw para doon sa paggawa, na sa trabaho sa bukid.
Oo naman. Mm-mm.
Kahit pa may mga makina, hindi namamatay yung may, yung kalabaw, 'di ba?
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Oo. Um, actually, ah, hindi lang yung gatas ng kalabaw ang
At ang namatay yung mga farm workers <laughs> dahil uh, hindi na sila nakapaggapas. Pero yung kalabaw, andyan pa rin.
<laughs> ano daw? Yun nga lang, oo. Ah, kasi siyempre, para magkakalabaw ka, hindi rin biro-biro ang ah, ah, presyo ng kalabaw, eh, ano.
Oo. Eh, pero may project kasi yung ano eh, yung ano yun, Carabao Center.
Pero yun nga, um,
Oh, C C P, C C P ba tawag doon?
oo.
P C C.
Ah,
P C C pala, P C C. Oo, hindi C C.
P C C, Philippine Carabao, P C C.
P C C, oo, hindi C P P.
<laughs> Baliktad.
P C C.
Philippine Carabao Center, oo.
Oo, oo.
Ay, ano, yung project nila, alam ko sa ano lang eh, sa ah, yung manure lang, biogas. Meron din ba silang mga pinamimigay ng mga bisiro? Sa, ay, bisiro ba? O ano ba ang tawag doon sa bata na kalabaw?
Ah, biogas, oo, pwedeng yan yung mga sa poultry piggery.
Oo.
Oo,
Tsaka ano din, baka.
baka.
Pwede rin manok.
Ay, ang cute ng ano niya, oh.
Ah, pero, oo, pwede rin na ang ah, manure ng manok para sa biogas.
Oga, post.
Pero ang karamihan, karamihan sa mga ginagamit na pang fertilizer niya ay dumi pa rin ng kalabaw. Kaya ah, kung tutuusin, uh, talagang ah, talagang napakalaki ng papel ng kalabaw sa agrikultura. Ang kalabaw nga ang ating pambansang hayop, di ba?
Mm.
Oo.
Ah, ayun.
Kalabaw pa rin.
Mm.
Pambansang kalabaw.
Eh. <laughs> Pambansa. Ay! Ay, hindi! Ah, hindi ba?
Tama raw?
Hindi ba eagle? Hindi. Ay, tama raw, tama raw, oo.
Tama raw. Eh, tama raw, di ba?
Kalabaw din yun.
Kalabaw din yun? Iba ba, iba ba yung, ano, kalabaw?
Kalabaw din yun.
Ang tama raw, di ba, eh, same, ano rin, tsura niya? Sige.
Ano siya, parang
Tama raw daw.
ang kalabaw, ang pambansang hayop ng Pilipinas.
O, tapos yung tama raw. May tama raw pa ba ngayon?
Baka ano lang siya, ah, parang ano lang siya, scientific name lang ng kalabaw ang tamaraw.
Mm.
So, pero hindi pa natin sure yan, ha? <laughs> Mag-research tayo. Ah, ini- iniisip ko lang.
Hindi, ang, oo, kalabaw rin siya yung tamaraw. Tamaraw or Mindanao Dwarf Buffalo. Small buffalo belonging to the family Bovidae.
Tama.
Bovidae. It is endemic to the island of Mindoro in the Philippines. Oh, it's kamukha din ng ano, para ding ano,
Mm-mm. Tapos, meron din, may buffalo din.
Bubalus. Ah, bubalus pala, hindi pala. Oh, small buffalo eh.
Mm-mm.
Oo, mas maliit sa kalabaw.
Ah, kalabaw pa rin ang pambansang ano, pero endemic endemic daw ang uh, Mindoro.
Endemic ang tamaraw, oo.
Ang tamaraw sa Mindoro.
Mm-hmm.